Narito ang ulo ng mga balita sa mga oras na ito. Service Recognition Incentive nakatakdang ibigay ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga empleyado ng pamahalaan ayon sa Malacanang. Paglalabas ng nine hundred ninety million pesos para sa replenishment ng Quick Response Fund at Emergency Cash Transfer, inaprubahan ng Department of Budget and Management. Michelin acclaimed chefs at restaurateurs kinilala ni Tourism Secretary Cristina Frasco. At para sa huling bahagi ng P N A Talks, ating pag-uusapan ang mga hakbang ng pamahalaan upang matiyak na ligtas ang mga alagang baboy sa banta ng A S F at supply ng karne sa mga palengke, sapat nga ba ngayong nalalapit na ang Pasko? Ako po si William Thio para sa P N A Headlines. Nakatakdang ibigay ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang One-Time Service Recognition Incentive or S R I para sa mga empleyado ng pamahalaan ayon sa Malacanang ngayong Biyernes. Sa isang press briefing, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na inaasahang pipirmahan ni Pangulong Marcos ang isang dokumento upang mailabas na ang nasabing benepisyo. Dagdag ni Castro, hintayin na lang lamang ng mga government workers kung kailan ito maiibigay dahil wala pang eksaktong araw sa paglalabas nito. Tiniyak naman niya na ipapahatid sa mga empleyado ng gobyerno ang magandang balita sa oras na ilabas na ang nasabing dokumento. Matatandaang inilabas ni Marcos noong December twenty twenty-four ang Administrative Order number twenty-seven na nagpapahintulot sa pagbibigay ng S R I sa mga kwalipikadong government personnel para sa fiscal year twenty twenty-four. Inaprubahan ng Department of Budget and Management or D B M ang paglalabas ng nine hundred ninety million peso na Quick Response Fund or Q R F para sa replenishment ng mga relief goods at emergency cash transfer or E C T payout ng mga naapektuhan ng mga nagdaang kalamidad. Ayon kay Disaster Response Management Group Assistant Secretary Irene Dumlao, ang paglalabas ng D B M ng Q R F ay matitiyak ang patuloy na paghahatid ng kailangang tulong sa mga naapektuhang komunidad, lalo na ng Bagyong Tino at Uwan. Dagdag ni Dumlao, ang mga napinsalang rehiyon na kailangan ng E C T ay ang Central Luzon, Calabarzon, Bicol, Western Visayas at Central Visayas. Tiniyak din niya sa publiko na patuloy ang paghahanda ng Department of Social Welfare and Development sa posibleng epekto ng Tropical Depression Wilma at ng iba pang nagbabadyang bagyo ngayong huling buwan ng taon.
Kinilala ni Department of Tourism Secretary Cristina Frasco ang mga Michelin-acclaimed chef at restaurateur sa Pilipinas sa ginanap na Resto Run Michelin Guide Plaque Distribution and Restaurant Caravan sa Novotel, Manila, Araneta City. Ayon kay Frasco, ang karangalang nakamit ay sumisimbolo sa sakripisyo ng bawat isa upang paunlarin ang culinary tourism at gastronomy sa bansa. Binigyan diin din ng kalihim ang strategic approach ng D O T upang matiyak na inklusibo at sustainable ang gastronomy industry sang-ayon sa hangarin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Kasunod ng event, binisita ni Frasco ang mga Michelin-recognized restaurants sa Quezon City, Makati at Taguig upang personal na ibigay ang mga plake. Ang restaurant ay ginanap kaugnay ng paglulunsad ng Michelin Guide Philippines noong October na hudyat din ng official entry ng bansa sa Global Culinary Map. Sa balitang pangkalakalan, nagtakda ang Department of Agriculture ngayong araw ng Maximum Suggested Retail Price or M S R P na bababa sa four hundred pesos para sa karneng baboy ngayong nalalapit na holiday season. Base sa administrative circular ng ahensya, ang M S R P para sa pork liempo ay three hundred seventy pesos kada kilo at three hundred thirty pesos per kilo naman sa pige at kasim. Sa isang pahayag, sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na layunin ng hakbang na masiguradong stable ang presyo ng baboy sa mga lokal na pamilihan kasunod ang nangyaring mga konsultasyon sa mga stakeholders hog industry. Dagdag pa niya, kailangan maayos kahit papano ang retail price ng karne ng baboy lalo't pat mataas ang demand nito tuwing Kapaskuhan. Matatandaang sumipa ang presyo ng pork belly sa four hundred eighty pesos kada kilo sa ilang retail market sa Metro Manila noong simula ng November ayon sa Agribusiness Marketing and Assistance Service ng D A. Samantala, base sa bantay presyo ng ahensya nito lang Miyerkules, ang presyo kada kilo ng ham sa Metro Manila ay naglalaro sa two hundred eighty hanggang three hundred ninety pesos, samantalang nasa three hundred twenty to four hundred seventy pesos naman ang presyo ng pork belly. Samantala, inilunsad ng Department of Science and Technology or D O S T ang isang comprehensive support program upang paunlarin ang agarwood industry sa Naval Biliran.
Nagsimula ang programa nito lang Miyerkules na pinagtibay sa pamamagitan ng isang Memorandum of Understanding sa pagitan ng mga ahensya ng pamahalaan at pribadong sektor. Sa isang pahayag noong Huwebes, sinabi ng D O S T Regional Office na layunin ng programa na magtayo ng sustainable, science-driven at high-value na agarwood industry na magbibigay ng oportunidad at kabuhayan sa mga naninirahan sa probinsya. Sa ilalim ng kasunduan, magsasagawa ang D O S T ng Research Technology Transfer at Specialized Training sa iba't ibang bahagi ng rehiyon. Ang mga sasali naman sa aktibidad ng programa ay makakatanggap ng orientation hinggil sa agarwood Development Initiatives at Fragrance Profiling. Ang agarwood ay isang uri ng puno na ginagamit sa insenso, sangkap sa pabango, maging sa mga maliliit na pag-uukit.
African Swine Fever o A S F, isang sakit na delikado para sa mga baboy at malaking banta sa sektor ng agrikultura. Upang masigurong may sapat na karneng baboy sa palengke at hapagkainan, malaking hakbang ang isinagawa ng gobyerno para maprotektahan ang seguridad sa pagkain at mga kabuhayan mula dito.
So, yung A S F, unang na-detect yan sa atin noong, ah, twenty nineteen, August, sa Rodriguez, Rizal. Almost six to eight million heads ang nawala, ah, simula nung maka-apekto yan. And, ah, maraming, ah, nasira ang kabuhayan dahil dito. Ah, dahil ito ay ano, African Swine Fever, una mataas yung lagnat, maraming mga spots, at saka, ah, ano yan, nagdudumi yung, yung baboy. At mataas ang mortality niyan. Nang basta may A S F, kaya dapat talaga yan, ah, ikakal, ipapatayin, tapos kailangan ma-dispose properly. Ah, ano yan, una, ah, yung ka-, kadalasan niya sa pagkain, and then, ah, sa tubig. At the same time, ah, basta ano yun eh, yung, yung kunwari yung damit ng nag-aalaga, malawayan niya nung, nung infected na baboy, tapos lumipat siya sa non-infected na lugar at malawayan yung pantalon niya. Mabilis, kumbaga mabilis ang transmission nitong, ah, kasi virus ito eh. Um, ah, sa ngayon, medyo nakaka-recover na nga at ina-expect natin. In fact, yung C P, ah, International, yung, ah, Thailand-based, pero meron na rin dito sila sa Pilipinas. They plan to invest one billion dollars additional, ah, which will have, ah, one million, ah, heads, ah, na ma-produce nila every year. So malaking bagay yan. Dahil nga, nabanggit ko kanina, ah, malaki yung nawala na decimate doon sa population because of, ah, A S F since it started in twenty nineteen. Ah, N M I S yan, ang National Meat Inspection Service, sinisiguro doon nila na yung pa-, nasa palengke, palagi nating sinasabi doon sa mga mamimili, bago bumili ng karneng baboy, Tiyakin na meron tatak na pagkakasuri ng N M I S yung kanilang bibiling, uh, karne. Kung wala, wag silang bibili kasi hindi sure yun na naligtas. Uh, dapat doon pa lang sa slaughtering. Uh, doon lang sa mga properly accredited na slaughterhouse ng N M I S at saka ng L G U. And then pangalawa, nagkasundo na rin si Secretary Kiko at saka yung mga local producers natin na magbababoy na magtakda ng tinatawag na, uh, uh, floor price para sa, uh, yung baboy, yung live, live weight na, na baboy. Uh, at, uh, two hundred ten pesos kung hindi ako nagkakamali. Pag walang floor price, kahit may sakit yan, binibenta nila, uh, para ma-ensure, ma-ensure lang yung kita kahit bilhin sa kanila ng hundred, uh, napakababa. Ngayon, dahil meron ng floor price, uh, nakikiisa sila ngayon sa pamahalaan. So these are the measures necessary to ensure, uh, compliance and, uh, maayos na maligtas yung karne na kakainin natin. Yes, we are assuring them na merong supply na karne ng baboy, ng manok, at ng baka, uh, ngayong Kapaskuhan hanggang sa susunod na taon. Uh, una po ay, uh, gusto nating i-assure na yung mga, mga karne ng baboy na nasa mga palengke po, nasa supermarket ay ligtas bilhin at kainin. Uh, manyapat, uh, patuloy po namin kayong, uh, binibilinan na tingnan muli yung, uh, tatak ng pagkakasuri po galing sa National Meat Inspection Service or N M I S para lalo po natin masigurado na ligtas yung ating mga karne na binibili at kainin. At siguraduhin po natin na naluto mabuti dahil yung virus naman po ay namamatay sa, sa pagkakaluto.
At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Dalawampung araw na lang ay Pasko na. Noche Buena, the only time na okay lang magtakaw at walang judgment. Ako po si William Thio at ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.